Magandang hapon mga kaibigan. Sa aking mga subscriber, shout out sa inyo. Sa aking mga silent viewer dyan, shout out sa inyo. Salamat sa pagsubaybay ng aking mga video. At ito nga pala, meron akong nahunt kahapon at saka ngayon. 2002 1A. Tsaka to, ang gandang 2015, no? 2010 3B. 2005. Ito, 2004. 2006. Tsaka to, nag-iisa lang naman yung nakita ko ngayon, no? Tsaka tig 5 peso. 2005, 2011, 2010, 2010, 2013. Tsaka to mga kaibigan, no? Hindi ko alam kung anong variant to. Kasi kakaiba siya eh. 2001 to eh. Die 1 lang ito pero parang die 4 yung cogwheel niya, pero yung ngipin pang die 1. Ito may isa parang error pa to eh, oh. Manipis to dito banda eh. Pero yung cogwheel niya manipis, die 4, tsaka yung sunrise niya maikli. Ito year 2001. Hindi ko alam kung anong variant to. Ito mga kaibigan, oh. Frosted. Reverse lang. 2019 yon.
Ito rin, 2019. Reverse frost din to. Tsaka ito, 2002, non-magnetic. Ang dami ko ng mga non-magnetic, hindi ko na binabalik sa sirkulasyon. Ito, frosted die, 2018. Ano, frosted talaga yan, oh. Ang maganda yung likod niya kasi kitang-kita talaga ang pagka-frost. O nga pala mga kaibigan, i-update natin ang price ng BSP series na 5 peso. Unahin natin yung pictures niya. Issuer, Philippines, period, Republic, 1946 to date, type, standard circulation coins, years, 1995 to 2017. Value, 5 peso, currency peso, composition, nickel brass. Weight, 7.7 grams, diameter, 27 mm, thickness, 1.87 mm, shape, round, technique mild, orientation, medal alignment. Obverse, head of Emilio Aguinaldo facing right, value, date in the scallop border. Yan mga kaibigan, oh. Ang obverse naman niya, ito. Central Bank seal within the circle and guard design with scallop border. Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993. Tumaas na mga presyo ng mga to, mga kaibigan, eh. Ang 1995, fine 4.30, very fine 17, ang uncirculated niya ay 92. Ang 1996 naman, fine lang 10 pesos at very fine 27. Ang 1997, yung ano ata ito, yung walang mint mark, 8.60 ang good, ang very good 16 hanggang fine, 17 ang very fine, 35 ang extra fine, 41 ang uncirculated. <clears throat> Excuse me. 49 ang uncirculated. Yung Philippine Mint, Fine niya hanggang extra fine, 18 pesos. 1998, very good niya. Ito yung ano, gawa sa Canada. 8 pesos, very good. Good, 8 pesos, very good, 9.20. Fine, 11, very fine, 17, extra fine, 31, almost uncirculated, 34, 37 ang uncirculated. Oo, ang mahal naman, ang mahal ng ano, ng 1998 na may mint mark. 1.9 lang sa percentage, kaya hindi ko mabuo-buo yung aking 5 piso series. Wala akong 1998 with mint mark. 250 ang very fine niya. Ang 1999 naman, 550. Ang very fine, extra fine, 22. Ang year 2000, very fine line, 57. 2001, very good, 550. Good, 550, very good, 920. Fine hanggang very fine, 19 pesos. 28 ang extra fine, 39 ang uncirculated. Ang almost uncirculated. Ang uncirculated niya ay 170. Mahal-mahal din to. 2002, very good hanggang fine, 11 pesos, 12 pesos ang very fine, 36 ang extra fine. 2003, 550 ang good, very good, 10 pesos, fine hanggang almost uncirculated, 15 pesos. Good hanggang fine ang 2004, 12 pesos, very fine, 14 pesos, extra fine, 25. 2005, very good, 550, a good 550, very good, 7.40, 920 ang fine, ang very fine, 14 pesos, extra fine hanggang almost uncirculated, 31, 42 ang uncirculated. Walang presyo ang 2006, 0.3 lang ang percentage niya. Kaya ang hirap hanapin, wala ako nito eh. 2009, ang reverse 1, 4.90 ang fine, 22 ang very fine, extra fine 31, Ang die 2 naman niya, very good 10 pesos, fine 12, very fine 13 pesos. Walang presyo yung die 3. Ang die 4 naman niya, very fine lang 550. 2010, very good hanggang extra fine 13 pesos. Ang 2011, very fine hanggang extra fine 20. Walang presyo yung isang 2011 na die 3. Ang 2012, dalawang klase din ito, reverse 2, reverse 3. Ang fine niya 550, extra fine hanggang very fine hanggang extra fine 13 pesos, 18 ang almost uncirculated, 62 ang uncirculated. Yung isang 2012 die 3, ang very good 4.90, lugi pa ng 10 centavo dito. Fine, very fine 11 pesos, 14 pesos ang extra fine, 37 ang almost uncirculated. Ito ang pinakamahal. Uncirculated 210. 2013, fine 920, very fine hanggang extra fine ay hanggang almost uncirculated 29, 62 ang uncirculated niya. 2014, ang fine niya hanggang almost uncirculated 18. Dalawang klase rin itong 2015. Walang presyo yung una. Yung pangalawa, mayroong fine hanggang extra fine 22, almost uncirculated at saka uncirculated 55. Ang 2016 na mahirap din hanapin, 620 ang extra fine. Ang 2017 na mahirap din hanapin, 620 rin ang extra fine. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, press na subscribe, press na notification bell, select ng all, palike na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, share nyo na rin. Magandang hapon mga kaibigan. Salamat.